Ayan mga kaibig, at mapagpalang araw po. At nandito po tayo sa Palawan, Tambunting mga kaibigan. Ayan, papasalamat tayo kay Ma'am Paige Mendoza. Ayan, sa kanyang padala po ay nag-claim tayo sa ngayon. Ayan. At maraming salamat po Ma'am Paige Mendoza sa iyong tiwala sa ating sa aking YouTube channel. At pasalamat po ako sa mga pinagkaloob sa aking channel at ngayon po ay mahalaga po ito sa ating realidad sa pag-vlog mga kaibigan. At maraming salamat po Ma'am Paige Mendoza. Ayan. Kumusta po kayo dyan sa iyong family sa Canada? At mapagpalang araw po. So yan. At salamat po Ma'am Paige Mendoza at nakuha na natin yung padala dito sa remittance. Ayan. At thank you, thank you po at sa another nyong blessing at mapagpalang araw po sa inyong lahat. Good morning. Alright, mapagpalang araw po mga Kuya Arnold at sa ating po mga viewers at subscriber. Puntahan po natin yung blinag natin dito na isang pamilya po nakatira sa bahay kubo na sira-sira po mga kaibigan. So puntahan po natin si Nanay Adelina mga kaibigan at kasama ko ngayon dalawa kong kids. So shout out. Uh, hello, shout out. Hi. Hi nasa camera. Hello. Uh, so let's go. Uh, hawak mga kids. Alright. Okay. Pupuntahan namin ng aking kids. Ayan na kami. Oh. Hi. Oh. Alright. Ayan mga kaibig, at nandito na nga kami muli at kasama ko yung dalawang kids. Hi na, hi. Hello, hello. Hello po sa ating mga O F W dyan. Ayan, good morning po at mapagpalang araw po sa ating lahat. Balikan namin yung uh, si Nanay Adelina na nakatira sa kubo na isang pamilya po sila dyan mga kaibigan. Ayan, bibili daw muna ng taho yung dalawa kong kids.
Ah, bata bata. Tara, tara.
Tig sampo.
Dua? Ikaw lang.
Dua. Has hasan sila, te?
Kahit yung musik ka.
Nandyan sila. Nandyan si Ayan mga kaibigan at mga kaibig, kasama ko nga yung dalawa kong kids sa <laughs> dito sa pag-vlog ngayon kina Nanay Adelina. Ayan, nagtatao na yung dalawa kong kids. Hi, oh. So tara at punta na natin si Nanay Adelina at pabutan natin na tulong po na nagmula sa buti nating sponsor na si Ma'am Kids Mendoza from Canada mga kaibigan. Pabutan natin. Uh, yun, halika. At dito na tayo sa location. Alright mga kaibigan, at gilid lang po ito ng kalsada. Ang bahay nila ito. Yung unang video natin dito mga kaibigan. So tara, oh, dandahan. Dandahan mga anak. Alright. Okay. So tulad po ng sinabi natin noon ng nakaraang video ay ito po yung bahay nila na bahay kubo. Tao po. Magandang araw. Ayan. Good morning. Ah, si ate masaya.
Good morning, ma'am.
Kumusta ang araw mo ngayon?
Okay naman po.
Ah, nasaan yung mga anak mo?
Andito.
Oh.
Uy, bibi.
Nag ano, nag ito may dala akong kalaro kayo. Laro na muna. May dala akong kalaro. Oh, halika. So, ayan mga kaibig, at yun nga po at na pasyal ako muli sa inyo, ano? Dahil po noong una kong punta sa inyo dito ay wala pa rin si Mister. Ngayon wala rin.
Wala. Kababalik lang.
Ah, babalik naman sa trabaho. Ayun. Hmm, kumusta na yung ano mo? Nakabili ka ng gamit?
Hindi pa po.
Ah, hindi pa. Ayan. Kumusta naman na ano, ang umuwi? Anong binalita mo kay Mister?
Tay ko may pumunta ditong ano na gustong tumulong. Masaya naman siya.
Ah. Ayan. Hello. Ito yung batang masayahin. Oh. Hi, hi na, hi na. Hello po. Oh.
Ay, nadami sa vlog.
Ayan.
Dali na.
Kumusta naman nung ano dahil may bagyo tayo ngayon?
Oo nga po.
'Di ba malakas yung ulan kagabi?
Mm-mm. Kagabi nga ito, tinuluan ng <laughs> tumulo yung ano dyan sa ano.
Ah, tumulo dito sa inyo.
Oo.
Ah, sako kasi mga kaibigan.
Ano, pag umangin na malakas, inaano, ganyan no.
Oo.
<laughs>
Ah, ta, medyo tumataas yung ano no.
Mm-mm.
Ayun mga kaibigan, at muli po natin na paabutan na uh, tulong mula po sa ating butihing sponsor na si Ma'am Paige Mendoza from Canada. Ayan. Ito, paab paabutan kita ng five hundred at makadagdag sa iyong pangangailangan, lalo na po sa gamit ng mga bata. Yan po ay galing po sa ating butihin na si Ma'am Paige Mendoza from, from Canada. Anong masasabi mo, Nanay Adelina?
Salamat po sa nagbigay.
Oo.
God bless po.
Ayan. Sana may dumami pa, dumating na blessing sa inyo dahil alang-alang sa pang-atip sana, no?
Opo.
Kahit atip lang, saka madingdingan kung light materials, ma, light material man, ah, pwedeng idingding dyan, pwede na, so, no?
Opo.
Saka maitaas yung higaan nyo. Kasi nakalapag lang kayo. Ayan. May kalaro ka dito, Bibi, oh. Hmm. <laughs> Walang, walang kutos. Kumusta naman ang mga nakaraang yung araw na matagal ako hindi nakapunta?
Okay naman po. Yung, opo.
May bigas pa kayo? Ah. Halika dito. Ah, masayahin kang bata eh. Anong pangalan mo? Francine. Ah, si Francine. Nasaan si Francia?
Yung isa, wala. Nasa galaan ata.
Ah, buti tuloy ngayon ang pasok ni mister mo kahit holiday.
Opo.
Yan boy, huwag mo na sirain. Sira na nga yan. <laughs>
<laughs>
Hmm. So yan, ma kahit papano, makatulong naman yun sa inyo. At huwag kang mag-alala kung ano man tulong ng ibibigay ng sponsor, yan po ay pinapaabot po natin na transparent na para naman talaga sa walang-wala na nangangailangan. <coughs> Inubo ako. <coughs> Dahil ako sa mga panahon. Kaya kung ano man na ano, halimbawa may pa may magbigay sa inyo na sponsor, yan ay papaabot ko sa inyo na kung anong papaabot ng sponsor ay walang labis, walang kulang yan.
Opo.
Ha? Ano masasabi mo ate sa ating mga buting mahabagin na puso na tumutulong sa channel ni Kuya Arnolfo Buasan Vlog? Anong nais mo?
Sana po, sana po ano, mabigyan po kami ng pang-atip po.
Tapos pang ano, pang dingding po dito sa ano. Kasi po, pag umuulan, nababasa po kami dito.
Ah, at ito guys, talaga estimate ko nito, ilang plywood lang to mga kaibigan. Kung plywood gagamitin dito, at siguro mga anim na plywood. Dingding lang doon sa ano. Ah, kahit gawin pa natin na walo, kasama yung four partition dito kasi maliit lang to guys. At ilang kayo nakatira dito?
Lima po.
Lima, tatlong anak at kayo mag-asawa, no?
Opo.
Ah. At kahit magawaan mo yan na puro katre na katulad lang nitong maliit na upuan, oh, may papi pa na kay, sa ilalim. Maiangat man lang yung likod ng mga bata, no?
Opo.
Ayan guys, at sana po kung sino man po ang nais pong tumulong, bukas po ang ating account na GCash through GCash mga kaibigan. So mga nagtatanong po dyan para sa GCash natin, ay nandyan po sa mga video kong nauna ay nakalagay po yun doon. At sana po ay matulungan natin to si Nanay Adelina na sana po ay sa pamamaraan ng mga tulong nyo ay mapasaya natin ang ating mga kababayan. At sa tulong ng ating pagbablog, sana po ay ganun po, uh, di ba tayo nga ay Pinoy na mga nagnanais na matulungan ang kapwa natin na may sobra man sa buhay, di ba?
Opo.
So, ganun lang, at pinaabot ko sa iyo yung ano, uh, bigayan ni Ma'am Paige Mendoza.
Maraming salamat po, Ma'am Paige Mendoza.
Ayun. Alright.
More blessing po.
Uh, okay. Ayan, maraming salamat at baka abutan kami ng ulan, kaya mamadali rin kami, ha. Okay. So, ayan po, at nagpapasalamat din po tayo kina Ma'am Liz Danred at from U S A mga kaibigan, at sa mga natulungan niya at sa lahat po mga tulong niya sa ating bliss, mga blinising ni Ma'am Liz Danred dito po sa ating YouTube channel. At maraming maraming salamat po at nandiyan po lagi kayo Ma'am Ma'am uh, Ma'am Liz Danred from U S A. Alright. Ayan, maraming salamat.
Salamat po.
Bye-bye.
Bye-bye na, baby.
Bye-bye. Uh, bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye.
Bye-bye na daa.
Uh, bye-bye. Uh, tara na, uwi na kami. Alright.